Narito ang limang garapon na pinakamaswerte na dapat nyong ilagay sa loob ng inyong bahay. Ito ay mag-a-attract ng maraming kaswertehan sa salapi, kasaganahan sa pagkain, at pati na rin proteksyon sa inyong kalusugan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang manotify sa mga susunod kong video. Hi guys! Ngayong video po, ipapakita ko sa inyo ngayon ang limang pinaka-powerful na garapon na dapat meron po kayo sa loob ng inyong bahay. So alam nyo ba guys, mula nung naglagay ako nito sa loob ng aming bahay, matagal na pong panahon. Way back two thousand sixteen, ginawa ko na po ito sa aming bahay. At alam nyo ba guys, mula nung ginawa ko po ito, sunod-sunod ang blessing at kasaganahan ang dumating sa aming buhay, lalong-lalo na sa aming pamilya. Hinding-hindi kami nauubusan ng pagkain, salapi, lalong-lalo na't hindi na kami nagkakasakit. Alam nyo ba noon, walang-wala pa kami ng mga limang garapon na ito, sunod-sunod ang problema sa salapi, lalong-lalo na palagi kaming nagkakasakit. Ang limang garapon na ito guys ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa inyong pamilya, at ilalagay nyo lamang ito sa inyong bahay. So kailangan lamang dito natin guys ng limang garapon. Uunahin natin guys itong tubig. So ayan guys, kung makikita nyo po, ito po yung tubig na nilagay ko sa garapon. Ang kailangan lang po natin dito guys ay babasagin na garapon. Hindi po tayo dito dapat gumamit ng mga plastic na garapon. So mas recommendable ko sa inyo guys kung bote or mga babasagin ang inyong gagamitin compare po sa plastic. So guys, ang tubig po, ibig sabihin po nito, sumisimbolo ito ng isang magandang daloy ng salapi, magandang daloy ng pagkain, magandang daloy ng negosyo, magandang daloy ng trabaho, lahat ng aspeto ng inyong buhay ay napakagaan ang daloy. Kaya mas mainam na meron po kayong tubig. Kukuha po kayo ng tubig guys kung saan kumukuha kayo ng pinag-iinuman yung tubig. Pwede rin po kayong bumili ng mga mineral water at ilagay nyo po dito sa loob. So make it sure guys, bago nyo po ito lalagyan ng tubig sa loob, huhugasan nyo po muna lahat ng mga lalagyan nating garapon. So ito guys, kung wala po kayong ganitong bote, ganitong shape, pwede po kayong bumili ng kahit anong hugis. Pwedeng pwede po yan basta babasagin po. At ang pangalawa naman natin guys, ibabahagi ko naman itong asin. Ang asin po ay sumisimbolo ng isang proteksyon at nagtataboy po ito ng mga negative energy na pumapasok sa inyong bahay.
Lalong-lalo na't ito rin po ay nag-a-attract ng positibong enerhiya ng samahan ng pamilya, positibong enerhiya sa salapi at kasaganahan. Mas maganda ang daloy ng pera at kasaganahan kapag meron kayong asin dahil pinoproteksyonan po nito ang lahat ng mga negative na mangyayari sa inyong salapi. Ganon din po sa ating kalusugan. Kung kayo po ay parating nakakaramdam na minamalas sa inyong kalusugan, nagkakasakit, mas mainam na meron kayo nitong pangontra. Ang asin ay nagtataboy ng negative na energy sa ating pangangatawan. Ganon din po yung mga negative elements at mga negative spirits na gumagambala sa ating bahay. Mainam na meron kayong asin para naman sa ganon ay hindi kayo lalapitan ng kahit anumang negative spirits or elements. Yan po yung pinakamaganda sa asin. Ito rin po ay pampaswerte sa negosyo. Nag-a-attract ito ng magandang daloy ng negosyo. Ang pangatlo naman natin guys, ito po yung asukal. Ang asukal po na ito guys is brown sugar. Nabibili lang ito sa mga tindahan sa labas. Pwede nyo na po guys ubusin yung one fourth sugar, ilagay nyo po dito sa loob at siguraduhin lamang na hindi nyo ito babawasan. Lahat po yan guys, hinding hindi nyo po yan babawasan, yan mga nasa garapon sa loob po ng isa hanggang dalawang taon. Pwede nyo po yan guys hanggang dalawang taon kasi ilalagay lang naman natin siya sa loob ng ating bahay. Ang asukal po ay sumisimbolo ng isang matamis na samahan o kaya naman isang magandang samahan sa pamilya, magaan na daloy ng blessing. Ganon din po ito ay maswerte sa negosyo, lalong-lalo na kung kayo ay nag-iipon. Ang simbolo po ng asukal ay dinudumog siya ng napakaraming langgam. Ganon din po ang sumisimbolo nito sa buhay natin, lalong-lalo na sa pampaswerte. Ang asukal po, ibig sabihin nito, dudumugin ka ng maraming customers, maraming ipon, maraming benta, lahat po ng good news ay lalapit sa inyo. Ganyan po kaganda ang asukal. Minamagnet niya po yung mga good opportunity sa inyong kapaligiran. At ang pang-apat naman po natin is bigas. Ang bigas po guys is sumisimbolo ng abundance. Ibig sabihin yung mga butil niya, kasing dami din nito yung mga darating sa inyong blessing na hindi nyo mabilang-bilang. Kaya kapag kayo ay nagbibilang ng bigas, talagang mapapagod na lamang kayo. Ganyan po kaganda ang bigas. Sumisimbolo siya ng hindi kayo mauubusan ng kaperahan at pagkain. Sumisimbolo ang bigas ng hinding-hindi kayo magugutom sa buong taon, lalong-lalo na kung ide-display nyo ito sa loob ng isa hanggang dalawang taon.
Kaya kapag meron kayong bigas, asahan nyo guys nang hinding hindi kayo mauubusan ng pagkain. Alam nyo ba, mula nung naglagay ako nito sa aming bahay, palagi kaming nagkakaroon ng mga samot-saring pagkain, hindi kami nauubusan. Sa kadahilanan po na hindi kami nagsasayang ng bigas at nilalagay ko po yan sa garapon. Siguraduhin guys na ilagay nyo rin ito dito sa mga babasagin na garapon. Mainam na hindi po plastic kasi po kapag plastic ang lalagyan ng bigas, mas malaki po yung chance na papamahayan po siya ng mga insekto. Yun po yung mga bukbok. So ito guys, matagal na ito sa akin, mag-iilang taon na siya. Subalit makikita nyo napakalinis pa rin niya, parang bagong-bagong lagay lang. Dahil po ito ay babasagin na bote. Subalit kung plastic ito, mas malaki po ang risk or malaki ang chance na papasukin ito ng mikrobyo katulad ng mga bukbok. So ganito rin po ang gagawin nyo guys. Ang bigas sumisimbolo ng abundance and prosperity sa pagkain at pananalapi. At ang panglima naman po guys, ito po yung ating mga barya. Ang barya po ay sumisimbolo ng abundance sa salapi. Ibig sabihin, hinding hindi kayo mauubusan ng pananalapi kapag meron kayo nito. So ayan guys, ang ginawa ko lang dito yung mga sobra kong pera nang hinding hindi ko na nagagamit katulad ng mga twenty-five cents, yan, ten cents, meron din akong mga piso. Kapag meron kayong mga inaalkansya, pwede nyo rin ilagay dito yung iba. At lagyan nyo rin siya guys ng Green Aventurine at Tiger's Eye. Ang Green Aventurine is the stone for money. Ito po yung mga original crystals namin na binabahagi ko sa inyo. Ang Green Aventurine, malakas po itong mag-attract ng kaperahan. At ito naman pong Tiger's Eye is money magnet. Ganun din ay protection siya sa mga negative na mangyayari sa inyong pinansyal. Kokontrahin niya po yung mga pagkalugi ninyo sa inyong pinansyal o kaya naman kokontrahin niya yung mga expenses or pagkakagastusan nyo. So, ayan guys, mas mainam na meron din kayong dalawang crystals katulad ko. Ito yung sikreto ko guys, nilalagyan ko siya ng dalawang crystals na original, galing pa ito sa bansang South Africa. Napakaganda ng crystals na ito guys kasi hindi kami nauubusan ng pera. So napakaganda guys kung pupunuin nyo siya. Mas mainam na punuin nyo siya, haluan nyo ng mga gold at mga silver coins. So yan po yung bisa ng limang garapon na ito. So ngayon guys, inulit ko po yung video ito kasi meron tayong isang viewer na nag-request na ulitin ko raw po yung limang garapon kung paano nga ba ito ginagawa. So ayan guys, napanood nyo na kung paano nga ba ito gagawin. So bago nyo yan guys ilagay lahat, make it sure huhugasan nyo po muna lahat ng garapon. At siguraduhin po na itong barya Yan pong barya ay linisan nyo muna, hugasan nyo, sabunin nyo bago nyo po ilagay dito. Kasi mas mainam po na sasabunin nyo siya kasi maraming kamay ang mga humahawak sa barya. Sabunin nyo po muna siya hanggang sa malinis ng maigi. Kapag malinis na siya, patuyuin nyo at punasan nyo, ilagay nyo po dito. Huwag nyo po siyang ilalagay na basa yung mga barya. At ganun din guys sa mga nagtatanong na paano nga ba ito i-dispose or itatapon pagkatapos ng isa hanggang dalawang taon. So halimbawa ngayon guys, papasok na ang twenty twenty-four Year of the Wooden Dragon. Gagawa po kayo nito ngayon guys, pwede ngayong November or December, pwede na rin po ngayong January. Ang gawin nyo guys, kapag nakastay na ito sa inyong bahay at papatapos na ang taon ng Wooden Dragon twenty twenty-four, ang gawin nyo po dito kapag nag one year na ito, i-dispose nyo po siya or itatapon nyo po siya sa pamamagitan na ilalagay nyo po siya sa tamang paglalagyan niya. So uunahin po natin guys itong water. Ang water po is symbolizes good symbol of good flow. So hindi po natin siya itatapon ng basta-basta kasi nagbigay siya sa atin ng blessing. Ang gawin po natin dito, ilalagay po natin siya sa isang malapit sa ilog o kaya naman mga buhay na nature kung saan merong mga dumadaloy o kaya naman sumisipsip katulad ng lupa. Pwede nyo rin siyang ihulog sa lupa malapit sa punong kahoy para ma-absorb po ito ng lupa at babalik po siya kung saan siya nanggaling. So wag po natin ito basta-basta itatapon na lang sa lababo or sa C R kasi masama po yun. Dapat irespeto po natin yung pagdidispose sa kanila. Ang tubig po, itatapon natin ito pwede sa lupa malapit sa mga punong kahoy. Nang sa ganun po, mag-attract ito ng maraming kasaganahan sa atin. At pangalawa naman guys, sa asin. Ang asin po, ganun din po. Pwede nyo itong itapon sa dagat kasi po dyan siya nanggagaling. Pwede rin po sa ilog. Pwede rin po sa lupa. Pwede nyo po itong ilagay sa ibabaw ng lupa lang. Huwag nyo lang pong itatapon sa basurahan. Lahat po yan guys, wala po tayo dyan itatapon sa basurahan kasi masama po guys ang nagtatapon ng mga pampaswerte sa basurahan, lalong-lalo na ang bigas, asukal at asin. Bawal na bawal po yan kasi mag-a-attract yan ng maraming bad luck sa atin. Bubuksan nyo po yung takip niya guys, siguraduhin na asin lang po ang ihuhulog nyo, wag po itong garapon. So yan po yung tamang pag-dispose sa asin.
At pangatlo naman guys, itong asukal. Ang asukal naman guys, pwede nyo po itong ilagay sa lupa. Ganun din po sa asin. Kasi po natutunaw din ang sugar at asin. Kailangan sisipsipin na lang siya ng lupa. So magdadalawang taon na siya sa inyo, hindi na siya pwedeng gamitin. Pati rin po yung asin kasi sasakit po yung tiyan nyo niyan. Matagal na matagal na sa garapon, hindi na po siya pwede. Kasi meron na yan mga mikrobyo na hindi nyo nakikita. Bawal na po yan gamitin na kakapihan nyo o kaya naman ihahalo nyo sa mga ingredients, bawal na po yun guys. Kaya dapat itapon nyo ito sa lupa. Mas mainam itong asukal itapon nyo sa lupa kasabay nitong asin. Ilalagay nyo lang sa ibabaw ng lupa, hayaan nyo po na tangayin siya ng ulan. Hayaan nyo na lang na sisipsipin siya ng lupa kasi matutunaw na lang siya. Ganyan po, basta huwag nyong itatapon sa basurahan. At ang pang-apat naman guys, itong bigas. So may nagtanong sa atin kung ano nga ba ang gagawin sa bigas. Pwede daw ba itong isaing ulit or pwede ba itong itapon sa basurahan? So yung sabi ko po na huwag nyo itong itatapon sa basurahan, napakasama po ang nagtatapon ng bigas sa basurahan. Kung nais nyo pong i-dispose ito, ilagay nyo po ito sa isang bowl at pakainin nyo po sa inyong mga alagang manok o kaya naman po sa mga ibon. Kung wala po kayong mga alagang hayop katulad ng manok, pato, pwedeng pwede nyo po itong ipakain sa mga ibon. Lagay nyo lang po sa ilalim ng puno at makikita nyo yan bandang hapon, mauubos na po yan ng mga ibon. So pupunta kayo sa isang lugar na kung saan maraming ibon na dumadapo at ilagay nyo po ito. So yan lang po ang tamang pagde-dispose ng bigas. Pwede nyo rin po itong isaing, hugasan nyo lang ng mabuti, isaing nyo at pwede nyong ipakain sa inyong mga alagang baboy or aso. At ang barya naman guys, hindi nyo po ito itatapon kasi masama po ang nagtatapon ng barya. Ang gawin nyo po dito, kapag tinanggal nyo na ito dito sa box, hugasan nyo po ulit guys. At iisa-isahin nyo po yung mga coins na ito. Pipiliin nyo po kung merong mga kumakalawang. Tatanggalin nyo po yung mga kumakalawang na. At ang gawin nyo guys, gawin nyo ulit itong pampaswerte kasi gagawa na naman tayo ng panibagong pampaswerte para sa mga susunod na taon. So, ganito lang guys, huwag nyo itong gagalawin lifetime. Mas mainam guys na hindi nyo ito gagalawin na pambili ng bigas or kahit anong pambili. Hindi hindi nyo po siya ipambibili kahit anong mangyari. Huhugasan nyo lang po siya ng paulit-ulit at yan lang po yung cycle niya. Pwede nyo po ulit ilagay dito. At kapag na-dispose na po natin ito lahat, kapag wala na pong laman lahat ng inyong garapon, na itapon nyo na po lahat, gawin nyo guys, hugasan nyo ulit, magre-renew tayo, hugasan nyo ng sabon, at patuyuin at ilagay ulit yung panibagong paglalagyan nyo ng bigas, asukal, asin at tubig. Bili po ulit kayo ng mga bago. At itong barya, pwede nyo po ulit itong gamitin. Huwag na po kayong gumamit ng ibang mga barya. Pwede na po ito guys, hugasan nyo lang po ulit para panibagong energy na naman po yung papasok na swerte sa inyo. So ganyan lang guys yung tamang paggawa nito. Sana ay na-share ko po sa inyo ng malinaw ngayong video ito yung mga pinapangarap nyong mapakinggan sa akin tungkol sa limang garapon. Alam ko po na ito na po yung tamang pagkakataon na mapakinggan nyo yung tamang proseso sa paggawa nitong limang garapon na pampaswerte. Sana ay nakatulong ako dito guys. Ang binanggit ko naman dito guys na dalawang crystals na Green Aventurine at Tiger's Eye, para naman ito sa pamparami ng pera. Ito po yun guys, dalawang crystals na pampaswerte sa kayamanan at salapi. Nagpaparami ito ng kaperahan. Lalong-lalo na po ngayong Year of the Wooden Dragon, malakas po itong mag-attract ng kaperahan. So ito guys, original po itong lahat, aming crystals, gemstones, available po ito. Posted na po ito guys sa aming Shopee store at sa Lazada. Ang dalawa pong ito guys ay five hundred pesos. Once na mag-order po kayo nito, meron pa kayong matatanggap na mga libreng crystals. At ito guys, kinagandahan dito, hindi po ito na-expired katulad ng ibang pampaswerte. Kaya napakaswerte nyo kung meron kayong mga crystals. Ang tamang paglagay po nito dito sa garapon, hugasan nyo muna ito guys at patuyuin, punasan, at kapag tuyo na siya, ilagay nyo na po dito sa mga barya. So yan lang po yung tamang paggawa ng pampaswerteng barya sa garapon. So yan guys, ang limang garapon na dapat nyo nang gawin sa loob ng inyong tahanan dahil yan po yung mag-a-attract ng maraming kasaganahan sa inyong pananalapi, kalusugan, kayamanan, at magandang samahan sa pamilya. Gawin nyo na ito guys, lalong-lalo na ngayong papasok na ang Year of the Wooden Dragon. Magugulat kayo sa biglaang pag-angat ng inyong pinansyal, lalong-lalo na sa kasaganahan. So maraming salamat guys, maraming salamat sa pagtapos ng video at lalong-lalo na sa isang viewer natin na nag-request na ulitin ulit yung video ito. So ito na po yung inyong request. Sana po ay malinaw kong naibahagi ang inyong mga kahilingan. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat po at God bless you po.